Ang load.
Ha?
Paano masin?
Taga mag-uwi ako.
Ha?
Taga mag-uwi. Yun lang ang pag-upload ko kasi may wifi man.
Ah, sa wifi pala.
Ang ulam mo, sinugbang tilapia, sinabawan tilapia.
Kita makita ko naman yan.
Ha?
Ano naman yan doon sa bahay.
Kain na, kain, kain.
Ala.
Ay, tatay. Ulit na tatay.
Tayo pa.
Ayun na.
Tayo pa kaya? Kain tayo.
Kain, kain.
Solid followers natin dyan.
Kamu man sa babay yung pa.
Kuha na ba niya,
Ito pa. Yung
Utip.
Tanggal ko kay Jojo Jojo to.
Barato lang utip ba? Mapalengke.
Pinamigay ko lang yan, Ron.
Tag magtatlong kilo guro. Ko lang nila, binta lang nila ng 50.
Walang niya.
Ang isang balde gani, kuan, 100 lang bili nila. Yung balde na malaki.
Oo.
Wala. Pinamigay ko lang yan sa tao. Halos isang sako na.
Yung maraklab ni kakuan.
Sayang pumasok sa screen ba?
May maraklab ni kakuan ni noti pa si bawo kalim
Magbili ako ng ano, 3 kilo nun. Ah, yun ang konsumo ko pang baon-baon. Ito. Nung dyan pa lang tayo sa 3.
Masarap eh, kuan ba yung ibulad. Alam mo yung ibulad yan?
Oh. Tilapia. Tay. Ito.
Piyakin tapos ibilad sa araw. Lagyan ng kuan asin.
Mga ilang araw din yun na konsumo ba? Baon-baon lang.
Iba pa kayo ni maraklab ni kakuan na kuan na. Uti pa. Nang panangga lima katimba. Pat katimba. Dua katimba. Malaki sekali siapa sini man. Kapag kakuan to kana matay kakuan.
Sinabawang tilapia. Ito na yan.